Hi guys! So, excuse to my bare face kasi ngayon na ako gumising. Tapos paggising ko, may order daw akong dumating. So, ito yung order na dumating ko. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Charan! So, ito yung order na dumating ko. Pero hindi ganito yung dumating ha. I-assemble mo pa siya. So, ganito yung mga dumating sa akin. 25 to lahat. I-assemble ko to later para maipasok ko na or mapasok ko dito sa ano, yung mga sapatos. Ito lahat yung sapatos. Yan. Wait lang, hindi nyo nakikita. So, yan. So, ang iba, nandun pa sa kwarto ko. Yan, nilagay ko muna doon. So, yan lahat is ma-arrange na yan. So, i-assemble ko muna at tuturuan ko kayo kung paano. Madali lang talaga, promise. So, ganito. Wait lang. Ito siya. Ganito yung forma niya. So, ganito. So, may mga linya dito. Ito. Ito mga linya. Igaganon mo lang. Ganon. Kasi, ito yung magsisilbi na mag-box para maano talaga straight. Ito siya. And then, pagkatapos niyan, ito na. Kunin mo yung mga butas. Ito. I don't know kung talagang tama ba to, pero ganito yung ginawa kong setup nung bumili ako nung matagal na yun. Tas sinundan ko lang kung ano yung ginawa ko. Okay naman siya, hindi naman siya na sisira. Nalalagyan naman siya ng sapatos. So, sinundan ko lang yan. I don't know kung tama ba talaga itong ginagawa ko. So, ganito siya. Tingnan niyo. Ganon. And then, ganon. Tapos, ipasok mo lang to. May dalawa dito. Oh. Kita niyo yan. Para kakapit talaga yung, ano. Ganon. Ganon. And then, pasok. Mahirap talaga siya, guys. Oh my God.
Same process. Ano, hindi siya pumasok. Ganito na yung style. Yan. Ganun mo lang para hindi magtagilid. And then, so, hi guys, hindi ko pa talaga natapos. Ang dami kasi. Tingnan nyo. Yan pa lang yung natatapos ko. Update ko lang sa mga natapos ko. Ayan. So, total of 26, if I'm not mistaken, 26 lahat yung in order. Ay, hindi pala. May isa pala ako. So, 26 lahat. 25 yung in order ko para hindi siya magbungkig. Yan. So, tuloy ang laban. So, ito lahat yung mga sapatos na ilalagay ko doon. So, tapos ko na siyang i-assemble. Yan. So, ito. Yan. So, yung iba nandito sa loob. Ito yung mga on the go na gagamitin namin pag may pupuntahan kami. So, dito ko na lang nilagay. Yan.
Ito.
So, ilalagay ko na siya dito. Ako sa baba. Ganito siya. Ganun. Yan. And then, kapag hindi kasya, ganun mo. Yan. Ang laki naman ito. Stop.
Hi guys! So, as you can see, ito na yung natapos ko nang ilagay yung mga sapatos, i-assemble. So, ipapakita ko sa inyo. So, ito siya, oh. Yan yung mga itsura niya pag nasa loob. Yung iba, hindi siya ganito. Oh, tingnan nyo, may ganyan. Kasi, ano siya, mataas. So, ginaganyan ko kasi hindi magkasya. So, 5 layer. So, dito ko muna nilagay yung iba kasi hindi na magkasya talaga kasi maraming sapatos. So, yan. Tapos, itong anim, pababa ito lahat. Hindi ko alam kung saan ko ito ipamimigay kasi sayang naman kung hindi ko ipamimigay. Sino naman yung susuot nito? So, it's better to give na lang para, ano siya, mapuslan. So, ito. So, ipapakita ko ulit yung mga sapatos kasi may nilagay akong bago dito. So, dito yung sapatos ng kapatid kong dalawa. Diyan ko nilagay. Yan, sapatos ng kuya ko. Yung pang tatlo namin. Doon yung sa taas, sa akin. Yan. So, that's it. Hey! Tapos na! Thank you for watching my vlog. I hope you enjoy watching the video kasi ako, nag-enjoy. At ang hirap mag-assemble ng madaming ganon. So, fun naman. So, thank you for watching. I love you all. Subscribe na sa YouTube channel ko. And then, see you in my next vlog. Babush!